Magandang buhay sa inyong lahat. Today in Philippine History, May twenty-nine, nineteen sixty-three. Namatay si Maria Agoncillo sa Veterans Memorial Hospital sa Quezon City at ikadalawang asawa ni Heneral Emilio Aguinaldo. Yes po, nag-asawa ulit itong si Emilio Aguinaldo. Nagpakasal sila ni Maria Agoncillo. Okay, tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Si Maria Agoncillo ay isang kilalang Pilipinang tagapagtahi na kilala sa kanyang papel sa paggawa ng unang bandila ng Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong eighteen fifty-nine at namatay noong Mayo twenty-nine, nineteen sixty-three sa edad na isang daan at apat na taong gulang. Si Marcela Mariño de Agoncillo ay nagtahi ng unang bandila ng Pilipinas sa Hong Kong noong eighteen ninety-eight. Ang bandila ay naglalaman ng tatlong kulay, asul, pula, at puti. Ang asul ay kumakatawan sa kapayapaan. Ang pula ay kumakatawan sa dugo ng mga Pilipinong namatay para sa kalayaan. At ang puti ay kumakatawan sa pagkakaisa. Si Maria Agoncillo ay namatay sa Veterans Memorial Hospital sa Quezon City noong Mayo twenty-nine, nineteen sixty-three. Siya ay inilibing sa Manila North Cemetery. Ang kanyang pagkamatay ay isang malaking pagkawala sa Pilipinas, ngunit ang kanyang kontribusyon sa kasaysayan ng bansa ay hindi malilimutan. Kilalanin pa natin muna si Maria Agoncillo ay ang ikalawang asawa ni Heneral Emilio Aguinaldo at isang kilalang figura sa kasaysayan ng Pilipinas. Narito ang mga pangunahing detalye ng kanyang buhay. Nagpakasal sila ni Emilio Aguinaldo noong Hulyo fourteen, nineteen thirty sa simbahan ng Barasoain sa Malolos. Siya ay naging stepmom ng mga anak ni Aguinaldo mula sa kanyang unang asawa si Hilaria Aguinaldo. Aktibo sa mga social civic activities tulad ng pagiging leader ng Batangas Chapter ng Philippine Red Cross. Kilala rin sa kanyang pamamalasakit sa mga mahihirap at pag-aalaga sa mga biktima ng digmaan. Okay, uulitin ko sa inyo. Namatay noong Mayo twenty-nine, eighteen sixty-three sa edad na walumpu't apat sa Veterans Memorial Hospital sa Quezon City dahil sa coronary thrombosis. Inilibing siya sa Manila North Cemetery. Okay, naintindihan niyo ba? Ginampanan ang kanyang papel ni Nora Aunor sa pelikulang El Presidente noong twenty twelve. Okay, kaya si Nora Aunor gumanap sa ano, uh, Maria Agoncillo, ang ikalawang asawa ni Heneral Emilio Aguinaldo sa pelikulang El Presidente noong twenty twelve. Okay?
Singapore upang na sa ganon makausap niyo na rin po si Ginoong Spencer Pratt na siyang magbibigay ng detalye sa inyo kung paano kayo tutulungan ng Estados Unidos laban sa Espanya.
All we want is for the United States of America to recognize our sovereignty.
Well, I have no personal authority to make that decision, but I will deliver the message.
Mga kasama, babalik na tayo sa Pilipinas. Itutuloy na natin ang himagsikan.
Hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, May twenty-nine, twenty twenty-five. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!